May pasyente na ba tayo? Ay, yes, Doc. Sa bed 1 po. Nahilo po, Doc. Mataas yung BP. GCS 15, Doc. No other symptoms po. 9 p.m. na. Eh, 6 p.m. yung nakalagay dito sa OPD chart. Eh, bakit di nyo agad ako in-inform yung dumating yung pasyente? Ma'am, di mo pala in-inform si Doc? Akala ko ikaw yung nag-inform. Hala, Doc, sorry. Kala namin na-inform na kayo. Pero Doc, may result na po yung laboratories niyan. Then may meds na po kami na-start. Bakit naman ganun? Eh, sana tinawag nyo na lang agad ako nung dumating yung pasyente. Nag-start na agad kayo na nicardipine drip, eh, hindi naman ako nag-order niyan. Ang taas po kasi ng BP niya, Doc. Umabot ng 250. Oo, alam ko. Kung tinawag niyo agad sa akin yan, yan din naman yung ipapastart ko. Yung sa akin lang is, sana di niyo ako pinangunahan. Doc, pasensya po. Sa totoo lang, appreciated ko talaga kayo, nurses, kasi may initiative kayo na gawin ko anong dapat. Sa part ko lang bilang bagong ROD nyo, sana ini-inform nyo ako every time na may pasyente tayo dito sa ER. Yes, Doc, pasensya po. Akala po kasi talaga namin, Doc, na-inform na kayo. Wala nag-inform sa akin, eh wala naman akong ginagawa sa quarters. Wala akong kamalay-malay na may pasyente na pala dito sa ER. Yes, Doc, pasensya po. Sa sunod, Doc, na may ganitong pasyente, sisiguraduhin po namin, Doc, na mai-inform agad kayo. Yes, naiintindihan ko naman yung miscommunication sa part nyo, pero kung nagkataon kasi, pare-parehas naman tayong mamroblema dito sa ER. Doc, we appreciate you. Thank you po sa inyo.
We love you, Doc.
I also appreciate you, nurses. Tara, group hug tayo.
Group hug! Tara, group hug!
<laughs> Okay.
Tay, sali kayo dito, group hug po. Sige, sige, kaso nawala ng lakas yung kaliwang katawan ko.